Ng mga barangay. Itira na pala ng barangay yung buwal. Ito mga boss, oh. Yan ang galing yung puno. Ayan, oh. Ito, laki. Laki, ah. Kailan na to? Kailan na buwal? Kailan na buwal? Kanina lang?
Kanina mag-alas 5 yata.
Ha?
Bigla eh.
Bigla? Wala nakatama, wala nang tinamaan. Hindi naman, walang tinamaan sa sasakyan, oh. Grabe mga boss, oh. Ang laki ng sanga na bumuwal dito sa kalsada. Buti na lang, wala natamaan. No? Grabe. Yun, na iba na tumira pagdating namin, may tumira na pala. Ayan. Ayan, mga boss, oh. Laki, oh.
Delikado na yan, Brad.
Oo nga eh.
Bulok na yan.
Bulok na rin, oh.
Dapat talaga.
Kailangan Hindi kaya?
Hindi kaya ng aerial namin yan. Mataas. Mababa lang yung aerial namin.
Nyo?
Kailangan mataas.
Ano to, kanina pa? Hapon lang.
Kaninang madaling araw.
Buti walang tinamaan mga sasakyan, oh. Mga dumadaan.
Wala. Eh, mga alas 4 siguro, Brad.
Buti na lang.
Dati may natutulog din sa ano na yan. Baka may nagtitinda dito sa gabi. Timing, walang nagtinda at walang natutulog.
Salamat naman, walang na ano. Grabe.
Bulok na yan.
Salamat naman sa Diyos na walang tinamaan. Bulok na Oo, ito.
Yan, delikado na rin yan.
Kailangan na, kailangan ano yan, ma-request natin. Request para matira.
Sabi ko nga doon sa ano,
Request. Oo. Request na lang.
Request na sa City Hall. Kasi sa barangay, di namin kaya yan.
Yo, mga boss, ito yung mga pinagtabasan nila, mga boss, oh. Pinagputulan na napakalaking sanga. Ayun, no? Napakalaking sanga ang ano, bumagsak sa karsada. Madaling araw bumagsak. Buti na lang, walang na-disgrasya, walang nadaganan. Ayan. Okay na. Yan, yan. Di, tirahin nyo na. Yan na lang naman yata eh. Ayan, mga boss, oh. Andito tayo sa ML Quezon Street, yan, oh. Mga boss.
Nachap-chap na pala, mga boss. Pagdating namin, meron na tumitirang mga taga-barangay. Yan, ito na lang ang chachap-chapin natin. Yan na lang. Okay na, patapos na. Kaya aga na lang. Chap-chap, oh. Tapos na. Hindi na tayo nakaabot. Pagdating natin, eh, meron na nagcha-chop-chop ng mga ano, taga-barangay. Ano sila agad, yan. Yan, tapos na tayo, mga boss, ha. Hindi.